Magandang umaga po sa inyo lahat. Nandito lang yun yung lingkod. Higa-higa lang siya dahil napapagod siya kasi kahapon. Pagdating namin papunta sa, am- sa aming market, bumili kami ng ulam. Kahit naubusan kami ng ulam. Eh, unti-unti kong binibiyak yung mga kahoy na pinutol nila nung linggo ng kapitbahay namin. Kasi, ang dami-daming kalat dito dahil punong kahoy nga eh. Ang laki-laki yung maliit lang yan na sanga ang mga binibiyak ko. Napapagod ako at bigla ako kahapon. Ba't may lumabas sa ano ko? Sa short ko may dugo. Di ba sabi ko sa inyo may menopause na ako? Noong May lang ang katapusan kong naranasan kong may regla ako. Eh ngayon, October na. Eh kinakount ko, eh, binibilang ko mga six, anim na buwan na. Di nabigla ako. Ko, ah, siguro ito lang, ito siguro, ito siguro ang kapag may menopause, may, may unti-unti lang kanyang patak hanggang ngayon masakit ang tiyan ko. Kaya natulog ako hindi kasi bigla akong mahilo. Masakit ang tiyan ko, ang sakit-sakit talaga. Ngayon lang natulog na ako kasi bukas klase ng balik eskwela na kami, punta na kami paaralan. Eh, sabi ko ngayon, pahinga lang muna ako dahil para na may energy ako dahil sa masakit talaga ang tiyan ko. Unti-unti lang ang kanyang patak ng dugo ko. Siguro na okay lang to, normal lang to. Eh, ganun talaga eh. Kapag may edad na, ang dali-dali mapagod. Pinatulog na ako, hindi, hindi na muna ako nagbukas ng tindahan. At ang anak ko naman ay busy niya sa pag, may, may nag-aaral siya doon, busy doon sa loob, sa, sa silid, kwart, sa kwarto ng kanyang kuya dahil may computer doon eh. Doon siya nag-aaral. Eh, sana mawala to, kaya ko to. Para bukas, may energy na ako paghatid ng anak ko dahil balik eskwela na kami. At ingat po tayong lahat. Mag magdasal po tayo. Salamat po sa inyo. Salamat po sa inyong pagpanonood. Hindi muna ako mag-live dahil gusto ko pang mapahinga. Gusto kong maghiga lang.